Dumating na po ang aking in-order kong welding machine. Ayan, ito po ang kanyang mga gamit. May salamin. Ayan. May gloves. May steel brush. Itong kanyang guide. So, matagal ko na pong pangarap ito ang magkaroon ng ganitong welding machine. Ngayon lang po naka-order. Maraming salamat po sa Lazada. At lahat ng order ko ay dumating naman. Talagang napaka-legit ng Lazada. Lahat ng mga order ko ay dumating naman po. Wala po akong order na hindi dumating. Kaya maraming salamat po sa Lazada. Ayan, ito ang aking bagong welding machine. May welding machine na po ako, ay hindi na po pupunta sa mga shop para magpa-welding na aking mga gamit. Katulad ng top down, mga pala, saka pag gumawa pa ko ng kulungan ng baboy, meron na po akong welding machine. Salamat po, Lazada.